Good morning mga bossing idol. Ayan po. Uh, bagyo po, may bagyo po. Kaya napakalakas mo ng hangin. Ayan po. Grabe. Update muna dito sa manukan natin mga idol, dito sa ating backyard. Basang-basa na yung mga nokis natin, no. Yan, kagabi pa umuulan tapos malakas yung hangin. Tsaka meron akong ano dito mga idol, konting good news tsaka konting bad news. Ayan, oh, meron kasing niyog di, diyan yan. Eh natamaan tong ano mga idol, natamaan tong hapunan ng ating nokis. Yan, oh, naputol. Grabe. Nahulog yung ano. Buti na lang hindi natamaan mismo yung manok. Yung ano lang, yung kahoy lang yung natamaan, yun, putol. Yan, napakalakas ng hangin, oh. Yan, putol. Buti na lang yung nga hindi tinamaan yung nokis natin. Kapag tinamaan yon, nako, sigurado may madidisgrasyang isa. Nagsilaglagan yung ano, yung dahon ng niyog. Tsaka mga ganito, oh, nagsilaglagan. Ito. Ito, pang-apat na to. Tsaka okay yung manok natin. Pinasok ko lang sa kulungan kasi hindi siya natamaan. Uh. Tsaka merong natumba tong takip ng ano, pantap. Hindi tuloy na kuwan yung itlog. Umayos ka lang, umayos ka lang. Ganyan, ganyan. Ayusin lang natin mga idol kasi yan. Oh yan, para malimliman mo yung dalawa. Ito na na ano ng hangin, natangay ng hangin. Ganyan na lang kaya. Ganyan. Yan. Tapos lagyan natin ng bato rito para mapatong siya. Kasi sayang pag hindi yan mapisa mga idol. Yan. Yan. Takip natin para hindi siya mabasa. Ako, muntik na. Disgrasya yung ating ano. Lagyan natin ito, mga bossing. Para hindi tangayin.
Yan, yun, yun. Ayan. Okay, para hindi tangayin ng ano, ng hangin. Kasi sayang pag hindi napisa. So, yan. Okay, ayos na yan mga idol. Talagang ganyan. Tapos check natin yung itlog ng ating, ay, parang nabasa yung itlog ng ating ano. May tatlong itlog ng ating Padunava. Tsaka yung ating silky. Yung medyo malaki, yan yung sa silky. Ito medyo maliit sa Padovana. Parang nabasa yata. Titingnan ko yan mamaya guys. Nabasa kasi itong karton, no. Kaya panigurado parang natalsikan niya ng ulan. Ang inaalala ko is ito. Itong bantam natin kasi yung itlog nito guys ay yung itlog ng itlog ng ano natin, abuhin na nakaba, uh, nakabalik sa nanay niya. Binalik ko sa nanay niya. Ito yung itlog, apat. Kinuha ko ito kasi baka hindi maglimlim yung raptor natin. So yan o. Ito yung ating mga silky pet na parang ano na, basa to kagabi, sigurado. Basang basa to kagabi. Lakas ng ulan kagabi. Pero hindi naman nabasa yung bantam natin. So yun, grabe talaga. Kapag bagyo, yun yung problema pag bagyo kasi makahoy dito sa area ko guys. Ayan o. So yun muna yung ano guys, update dito sa ating uh, backyard ngayong bagyo. Sana huminto na yung bagyo. So thank you guys.